Pwede na utoy dito, ano? What's up mga kaisan? Yan mga kaisan, happy fiesta po sa Tayabas, Quezon. Ay mga kaisan, hirap nga po, wing. Sombrero, ayan, hello tito, tita. Yan, suot ko na po yung mga padala mo, padala ninyong sombrero. Mga salamin. Aw. Tayo po muna ay ano, mamimili po sa peryahan ng gagamitin sa kubo. Ay ngayon po ay piyesta. Ay, utoy, ayos na kaya tayo din eh. Hindi ma'am double parking ano. Walang maparkingan po din eh ay.
Ang kita, hindi ko na makakalimutan eh.
Classmate ko ay.
Kumusta? Si Anthony, Anthony ano?
Ayos lang, saan ka naglalagay ngayon? Oo.
Anthony ano nga?
Jaballa.
Jaballa.
Napamukhaan ko nga, sabi ko, ah, classmate ko rin ah.
Ano kita? Kumusta anong ating buhay ngayon?
Ayos lang.
Okay. <laughs> Ikaw, ikaw, ikaw ata isang vlogger na eh.
Eh ano? Oo, oh, nagbabag na kaunti yan.
Anong ano sa pag...
Anthony Jaballa. Oo, oh, mapapanood mo ito.
Sige, ayun. No. Kap kapangalan ka?
Ay, hello.
Eh, ay, kano ano mas special Anthony Jaballa?
Ay, kamag-anak ko, pinsanin ko.
A B C ano, ah, sa presidente siya ng mga kakonsyal.
Oo, pare classmate ko nga eh.
Ah, sige na.
Ingat na sa lalagay ngayon.
Nandito na.
Ha? Sa Ilocos.
Media.
Ah, sa Lake ba?
Radyo po. Sige, tama na, tama na.
Sige ah. Oo. Eh, add mo ako sa F B. Oy, kuya.
Oy, guys, guys, kailan kayo makapunta sa inyo?
Mga misang kuya.
Anong mga anong araw ka ba pwede?
Pwede linggo kuya. Wala kayo kahapon kay doktora.
Ay, oo, oh, nandun na. Ay, ako hindi nakasama ko, nasa Legacy.
Ah, kaya pala eh.
Anniversary, anniversary nung Legacy Hotel.
Si kuya mo. Ah, kaya pala.
Anniversary, one year.
Tinatanong kita doon, sabi ko, wala si...
Ay, may pakain si, ano, yung taga-Palali, may-ari.
Oo. Ay, kaya pala.
Ay, di kami kay Vice ngayon.
Ah, kay Bay. Ah, kay Bay.
Marek, Marek.
Ay, di naman. Ah.
Ay, mamaya uli, ah, dito pa.
Oo. Oh, dadaan ko lang kay doktora at merong linggo.
Oo, oh, mga anong araw pwede. Tatanong yung linggo.
Pwede linggo.
Oo, pwede. Tinatanong nung aming isang kusinero ay.
Ay.
Gusto daw makapunta sa inyo ay.
Oo. Oh. Sige kuya. Pag oo, linggo.
Ano, oo. Sige, sige. Oo.
Ala.
Oo.
Happy fiesta.
Oo, ayun na.
Oy, busy busy ay nako.
Oo.
Yan, maraming tao. Liwat fiesta ng mga kaisan. Ang una pong hahanapin namin yung ano, mga timba-timba. Tsaka po mga pangsandok. Ito, sisiw. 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 Sisiw.
Hindi, hindi po nanay. Vape pala ito eh. Vape. Akala ko yung mga tape dati. Yung tape na matugtog. Ito yari.
Kuya, tempered glass,
Yan ay, isda akin.
Ay, dapat
Oo. Ay, may rin.
tempered glass, kakabit na kayo, fifty pesos na lang.
Mga pang-aquarium baga. Gapi.
Pili na kayo mga headset at cord, fifty pesos na lang.
Sabi ko eh, sayang din.
Ang mga bata ano? Tara. Hoy, ito.
Shout out, Benson!
Yan.
Tempered glass, fifty pesos na lang.
Classmate po guys, classmate. Tara.
Sige, hala. Pag ano, pasala ko doon.
Text ka lang sa akin ito.
Ha?
Text ka lang. Tara, nahanap ko. Ate, magkano po yung isang set na ganito po?
one fifty.
one fifty po.
Mura na yan, sir. Oo, kuya, sa Shopee, magkano yan? Oo, minsan makukuha mo pa, basag pa.
Lalagyan ng ano po ito, ng mga saging-saging ano po. Sibuyas, bawang, pwede na ano po.
Pwede rin po. Kung anong gusto nyo. Prutas, sibuyas, kamatis, bawang.
Marhuya. Ay, ito po, ito na lang isa po. Ito na po lahat yun. Isa nga po nito.
Ano, yung buo na o kayo na magbubuo?
Ay, yung kami na, ako na po ang bubuo.
Oh, sige, sige. Wala na.
At saka po, ano,
Ito yun na yan. May stock pa kami sa
are, lalagyan ng asukal, asin. Magkano po yung ganari?
Tandaan lang yan. Ito.
Wala pong bawas. Babawasan daw po. Kaya lang, tatanggalin ang isa. <laughs> Ano dito? Are po, isang daan.
Oh.
Tsaka isa, isa ito yari.
Dito na sa plastic yan.
At saka sibuyas, bawang. Para magkakawari, ano po.
Hello.
Bibili ka po ba tatay? Bibili po.
Saka po isang ganari. Ari po yung one fifty rin ito eh. Ah, pumlaang.
Basta po, wag, ang mga ano ng steel wool, magkakaroon yan.
Oo, oh, pag nahiklat ano. Oo. Oh. Yan. Ano pa ba ang kailangan?
Sira na yung ganito.
Wala po bang discount pag ano po?
Sira na, di ba, yung lalagyan natin? Pero dalawa lang siguro, no? Hindi na kailangan.
Ah, ay sige po.
Wala yung may-ari, si Rico. Ano gagawin natin dun sa ano?
Tapos ay ano pa ba ang maganda?
Ganito matibay pa.
Yung bang parang sahudan ng ano to eh.
Tatanggal yan?
Ay, ari. Pwede ari lalagyan ng ano, ano? Ang plato. three fifty po ari. Pwede na ari. Lalagyan ng plato. Utoy, saka isa na rin. Meron po bang malaki-laki nito? Ito na po muna, pang samantagal. Ay, si ano pala, oy. Nabili din kayo. Oy. Oo, oh, yan, si Nini. <laughs> Oo nga. Walang pasok ngayon. Ano, ay, si Racy. Hahanap po kami ng iba pa doon. Gusto ko po sa mga plato ay ano, yung... Magkano tita yung ganung plato?
thirty-five lang po,
Ah, uh, sige po.
Thank you po, sir.
Oh, salamat din po. Ara naman ay kompleto na po. Ah, sige.
Hello po, kuya.
Ay.
Pinapanood ko lagi ang vlog mo.
Ay, salamat po, ma'am. Salamat po.
Ang lawak ng lupain niyo eh.
Ah, hindi naman po. <laughs>
Ako meron na rin kay
Anong pangalan mo po?
Ah, Jocelyn Remy po, taga Mamala.
Ay.
Nagpunta kayo ng Mamala, ano?
Ay. Oh, punong minsan po.
Sa Biyude.
Ah. Sige po, salamat po.
Hello po.
Ay. Okay na daw rin. Kompleto na ba ito eh? Kompleto na. Tara ito, ikot tayo din. Ito din tayo.
Kaya nga po, siya bumiyakati pala. Eh, ito, ipo niya siya na doon na.
Meron doon ako mga kainsan, yung mga napulot natin sa harads. Kaya lang, yun na yung mga plato natin at saka plangganita. Ano ka, may kumain kaya pag yun ang gamit? Ayo to eh. Tara. Nalagay mo ang mga tao din eh. Lagari na po ang hahanapin natin, mga lagari. Matanda na talaga ako. Utoy, ba't ganun ang hinahanap ko na, ano? Gamit sa bahay at saka lagari. Ano, utoy? Hmm. Minsan, meron tayong ano, yung kahoy ba? Kahoy ng mga plato. Kaya lang iyang daling pumikas. Madaling pumikas. Ito yun. Magkano po, ari?
Daluin mo na yan. Ibigay ko one fifty dalawa para sa'yo.
one fifty po, dalawa. Maganda kaya ito. Ito
Wala na iba eh. Kanina one fifty, one hundred pa bintahan ko niyan.
Arvin ngayon lang naka ibinaon o.
Hmm, eh hindi, matagal na yan. Na ano lang eh, sobrang init kanina.
Ah.
Dapat didiligan eh.
Maganda kaya rin mga kainsan.
Maganda yan.
Parang pang ano eh. Parang ito yung ano ah.
Picture plan yan.
Ano pangalan po?
Hmm, nangangay ng mga lamok, langaw, ha?
Magkano yung ganyan?
one hundred na.
Sayang lang lanta na naman ta.
Hindi ba, buhay na yan. Bawat taon po nakalabas sa picture.
Babayaran ko one fifty po, dalawa.
Oh, sige na po, bigay ko na sa'yo.
Sige.
Ay! Bayaran niya yung ganyan.
Yan po ba eh, ano?
Wala na eh.
Buhay na o.
Oh, buhay na po, kahit puno.
Baka ngayon lang dinikit, hindi na.
Ay, hindi po. Galing Bicol pa yan. Albay pa kami.
Lanta na nga yung dahon niyo, pero maganda yan.
May
May ganyan ako dati. Malaki na nga lang.
Hindi kaya lang talo, maano.
kulang yan sa dilig, kuya. Didiligan mo lang, madami yan.
O, ito, ito, ito eh.
Kanina eh.
Kuya, hawakan ko lang ha.
Ah, sige lang.
Ito yung mga kinukuha natin mga kainsan, ah, galing kay ka-best friend. Kuya, magkano yung gana rin?
fifty lang yan.
fifty.
Oo, oh, fifty lang.
Hindi po. Bonsai po yan. Panloob yan. Wishing plan yan.
Ano pangalan kuya?
Wishing plan.
Magkano naman po yung gano'n eh?
Yung pong sa taas, ano yan? one hundred.
Ito po.
one hundred dito po, ibigay ko ng seventy-five. Maliit. Ito, kahit fifty, ibigay ko na yan, kuya. Pili na dyan. Para makalis ka na eh. Pauwi na kayo kami pa Bicol, kaya binibili Oo.
Ah, pabikol po.
Thank you po.
Maganda kaya. Anong pangalan po?
Future plan.
Picture plan.
Oo. Chill. fifty na, ibigay ko na. Pauwi na eh.
Yung gano'n rin kuya. Ito ba yung mabuhay? Kahit
Oo. Ililipat din yan sa ano, malaking kaso. Parang tunay po yan.
plastic ba ito? Hindi ano.
Buhay po yan.
Magkano yung gano'n rin?
one hundred. one fifty dalawa din. Para ito lang, mura-mura yan eh. Maliit yan eh. fifty ibigay ko na sa, sa baba.
Ari po.
Oo.
Ari mga kaisa, no? fifty.
fifty lang yan.
Pwede na po kaya. May rin po palagay sa kusina.
Oo, sa lamesa lang, pwede yan. Basta ang dilig niya, sa dahon lang, spray lang, spray.
Sa dahon lang po. Kahit po sa lilom.
Oo, sa lilom, bawal sa init yan eh.
Ah, bawal sa initan.
Opo, bawal sa araw. Yun, pwede yan sa init, yan, pitchel mo. Ito, dalawa.
Dalawa po.
Thank you, kuya.
Okay, salamat po. Salamat po kuya.
Thank you po.
Yan mga kaisan, bumili tayo ng halaman at gawa ng ano. Nag-iipon-ipon po ba? Ilalagay ko po sa kusina are. Sa utoy, utoy. Ang comment ko naman doon sa kahoy. Sa mga kahoy na ano, nabibili po ba? Madali po siyang kumupas. Pag nawala yung varnish, yung plato na kahoy, pag nawala yung varnish. Pero maganda rin naman siya. Pag nawala yung varnish, wala na. Madali siyang kumikas. Or depende sa gawa. Kaya yan, yan po muna. Tara utoy. Napatagay na ay. Uy, napatagay na. Happy Fiesta po. Oh, thank you. Oy, thank you. Oy. Ay, Hoy. Oo. Hoy, salamat ah. Happy Fiesta po. Hoy, thank you. Mga kaisan, burong-buro na ako. Kanina pa tayo natagay ay. Mga kaisan. Walang Diyos. Eh, didiretso ko na rin pa po kayo. Yan, sa mga bata po, huwag kayong iinom mga kainsan. Direct mo directly. Sa mga bata po, huwag yung huwag niyong gagayahin si Kuya Anthony. Pag kayo ay medyo matanda na. Oo. Para tulad-tulad. Lalagyan po ng sibuyas bawang. Oo. Sibuyas, bawang. Ayos na yan. Tapos ay, are po, halaman. Tapos are, halaman. Tapos are, ito. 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 Tsaka ito. Yan, maraming salamat po, uh, doktora. Yan, sa padala mo po. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.